Great morning mga katindahan! Welcome kayo dito sa R T W ni Madam Claire! So for today's video nga mga katindahan, ayan, at pag-uusapan natin itong mga tips sa tamang pagpepresyo ng ating mga produkto. Oh my God, napakahalaga na dapat ay alam natin ang tamang pagpepresyo ng ating mga produkto. Bakit? Dahil it has a big impact sa ating market. Dahil once na na-disappoint natin ang ating mga customer sa unang experience nila diyan sa ating tindahan, ay naku, malabo na natin silang mapabalik. Siyempre, ang goal natin kung bakit tayo magnenegosyo ay para babalik-balikan tayo ng ating mga customer dahil sa tamang presyo. Dahil sa tamang presyo ng ating mga produkto. Sabi nga, di ba, first impression last. Kaya kung talagang tayo magsisimula sa ating uh, negosyo, kailangan i-consider natin yung tamang pagpupresyo para hindi tayo maliligaw, hindi tayo magiging failure pagdating ng araw. So, eto na nga mga katindahan, meron ako sa listahan ko na i-share sa inyo. Yan, tatlo lang ito naman mga katindahan na tips, pero grabe, malaking tulong sa ating pagiging isang buhay manininda. Let's go! So, ano-ano nga ba ito may share ko sa inyo? Number one mga katindahan is itong cost-based pricing. So, ano ba itong cost-based pricing? Ito yung pag-cost analysis natin. Ayan, number one yan mga katindahan na kailangan natin i-consider. So, paano ba ginagawa ang cost analysis? O, di ba? So, magdudamat tayo ngayon. <laughs> So, meron ako ditong pinrepare na computation para sa inyo mga katindahan. Sundan nyo na lang. So, for example, meron nga tayong fifty pieces na pinamiling t-shirts. At ang kuha nga natin dyan sa fifty pieces na t-shirt, ang kabuuang puhunan niyan is three thousand. So, sa fifty pieces, meron tayong sixty pesos sa isang piraso. So, pagpalagay natin na yung bayad sa bagahe ng ating fifty pieces na t-shirt ay two hundred. Ayan. So, i-divide natin to sa fifty pieces. Meron tayong four pesos na pamasahe bawat isa. So, kung meron pa kayong gustong idagdag na expense dyan sa ating magiging paninda na t-shirt is pwede-pwede nyo namang idagdag. Pero for the meantime, is ito nga muna. Uh, puhunan plus yung expense natin sa bagahe. Next natin is magkano ba yung gusto natin i-mark up or yung magiging tubo. Yan. So, pagpalagay natin na fifty percent yung gusto natin maging kikitain dyan sa ating paninda. So, magkakaroon tayo ng thirty-two pesos na markup. So, doon sa sixty-four na puhunan, mag-a-add tayo ng thirty-two pesos is magkakaroon tayo ng ninety-six pesos na price ng ating isang t-shirt. So, kinonsider na natin ito as one hundred pesos sa isang t-shirt. Ayan. So magkakaroon nga tayo ng thirty-six pesos na tubo. Not bad para doon sa puhunan na sixty-four pesos, di ba? Pero nasa sa inyo pa rin yan kung gusto nyo pang medyo itaas. Depende naman yan kasi doon sa klase ng uh, t-shirt na napamili natin, di ba? Merong ibang t-shirt na pwedeng-pwede nating presyohan din naman ng one hundred twenty. Meron din naman na talagang pang one hundred lang yan, di ba? So bakit ko sinasabi na yung isang t-shirt is pwede rin naman natin gawing one twenty? Siyempre mga katindahan, yung ating yung supplier ng mga t-shirt is iba-iba rin naman, di ba? Iba-iba rin yung manufacturer, ganyan. So kung feeling mo merong mas magandang tela dyan, pwede mong iangat ng bahagya para naman hindi lahat ng t-shirt mo is naka-flat na one hundred, di ba? Kahit paano, yung thirty-six pesos na tubo, nadagdagan ng twenty, o magkano na, di magiging fifty-six na, di ba? Yan. So maganda rin kasi yung merong pinagkukumpara yung ating customer, di ba? Huwag natin lahat gagawin na one hundred, ganyan. Parang lalaruin din natin, di ba? Kasi kailangan sa ganito retail na tindahan, R T W goods, dry goods store is alam din nating lumaro ng pagpepresyo ng ating paninda para kahit papaano ma ma-maintain natin yung ating hanap buhay, hindi ba? So sa ganyan ng pamamaraan mga katindahan, ay madali nating makikita kung magkano yung total ng ating kikitain sa isang produkto. And take note mga katindahan, na hindi rin naman tayo makakapresyo ng pare-parehong percentage sa isang produkto dahil iba't iba kasi yung katangian ng isang produkto. Merong isang fast moving, meron din namang item na hindi naman ganoon ka fast moving, ganyan, di ba? So, paano natin malalaman kung fast moving yung item, di ba? Di, syempre, nasa experience natin yan. Kasi maaari kasi dito sa tindahan ko, fast moving yung mga short, yung ibang t-shirt, school supplies, ganyan, di ba? Dito sa tindahan ko, eh, syempre, dyan sa inyong mga tindahan, kailangan ikaw mismo yung makaka-experience dyan sa tindahan mo kung ano ba yung mas fast moving dyan sa item mo at alin naman yung, yung hindi masyadong ka-fast moving item, di ba? Pangalawa naman, mga katindahan dito sa ating listahan is eto naman, competitor-based pricing. Mm, di ba? So, papaano ba natin ginagawa itong competitor-based pricing is, ayun na, nagbabase tayo doon sa kung magkano yung presyo ng ating competitor. O, di ba? Kagaya ko dito sa aking tindahan, saan ako nagbabase ng presyo? Kino-consider kong competitor na nitong aming tindahan is yung mga nagtitinda sa bayan. Mm, di ba? Bakit? Di ba? Dahil kada meron ng pupunta dito sa amin na customer, palagi nilang sinasabi na, ay, sa bayan, ganito lang yung presyo, sa ganito, ganyan. Oo. Eh di, syempre, alam natin kung nagsisinungaling yung ating mga customer o hindi. Dahil, syempre, tayo is alam natin kung mas mahal ba talaga yung presyo natin sa bayan or hindi. Dahil nakapag-canvas na tayo, nalaman natin kung magkano yung presyuhan nila, sinasabihan lang natin, oo, merong medyo mahal dito sa ating tindahan kumpara doon sa bayan. Bakit? Dahil doon lang tayo kumukuha ng kalakal. 'Di ba? For example, yung mga pulbo natin dyan, saan ba natin yan binibili? Hindi naman yan sa mismong supplier, binibili lang naman natin yan sa mga department store mismo. Siyempre, mahirap naman na ang presyo natin is kagaya doon sa presyo lang nila. Paano tayo kikita, 'di ba? Yan, so minsan nag-add tayo ng limang piso, eight pesos, ganun, mataas na yung sampu, Kung mas mataas pa yung mga item, like ano, mga pabango, nakapag-add tayo ng mga ten, twenty, ganyan. Meron din naman tayong mga competitors din dito sa ating mga karatig na dito sa ating barangay, dito sa ating baryo, ika nga. Pero, pero yung mga presyohan is hindi naman halos nagkakalayo-layo, di ba? Dahil, bakit? Dahil syempre alam naman natin na kahit sila is sa bayan din nagbe-base ng, ng presyohan, di ba? So, kumbaga kanya-kanya ng teknik yan kung paano natin talaga didiskartehan yung pagpipresyo. Dahil mga katindahan, ito lagi ko sa inyong sasabihin at ipapaalala na hindi porket sa iba ay mura, tapos sa atin ay mahal, ay, ay doon nabibili ang customer. No, we cannot please everybody. Lagi-lagi yan, we cannot please everyone. Ganun. <laughs> Bakit, di ba? Siyempre, meron kasi mga produkto na kapag pinresyohan natin ng sobrang baba, anong isipin ni customer? Isipin nila na, ay bakit ang mura? Baka hindi magandang klase yan. Naku, marupok yan. <laughs> Ganyan, di ba? Kapag ka naman pinresyohan natin ng mahal, minsan nagiging positive pa yung mga mindset ng ating mga customer. Sabi, ay kaya ito medyo mahal dahil naku, baka ma-, baka mas matibay naman ito sa doon sa isa kaysa doon sa una nating natignan, ganyan, di ba? So talagang dito sa ganitong larangan ng, pag, ng retail industry, ng pag-R T W, kailangan talaga mga katindahan eh madiskarte tayo. Alam natin kung kailan tayo magtataas ng presyo at kailan hindi. At saka alam niyo ba mga katindahan yung nagiging disadvantage pa ng masyadong mura yung ating mga paninda? Ang nangyayari dyan mga katindahan in the long run is yung negosyo natin is palubog. Kumbaga yung papunta sa failure. Bakit? Mm, wag masasaktan ang, ang iba. Ito ay parang may katotohanan naman. Bakit? Pag masyadong mura yung ating mga paninda, papaano natin mamimaintain yung ating tindahan kung, kung halos yung tubo natin is na is kulang pa sa pamasahe ng ating paninda, kulang pa sa sa pag-maintain nga ng ating tindahan para yan na makapagpa-renovate. Siyempre, diba, isipin naman natin, gastusin natin lahat yung mga hanger, gastusin natin ang lahat ng pang pag, pagpapaganda sa ating tindahan para well display, organize ang ating tindahan, di ba, lahat ng mga expense, naku, paano natin mamimaintain, masusustain yung ating mga expenses sa tindahan kung napakamura naman ng ating bentahan, di ba? Lalong-lalo na nandito tayo sa baryo, kagaya ko, kung sino man dyan sa inyo, ng mga nasa baryo din, di ba? Malayo naman ang mga customer natin sa bayan. So, kahit papaano, makakapag mark up tayo ng maganda-ganda sa ating mga paninda para nga, para maibigay din natin yung the best we could offer sa ating mga customers sa pamamagitan nga ng convenient silang papasok dito sa ating tindahan. Lahat ng hanapin nila, halos na ipoprovide natin, hindi mananakit yung ulo nila na halimbawa, stick glue lang naman ang bibilhin. Diyos ko, wala tayo, wala sa ibang tindahan. Eh, paano na? Pupunta pa sila sa bayan. Bukod sa mamamasahe na nga sila, Eh yung, yung oras, di ba? Time is gold, lalong-lalo na sa mga nanay-nanay, mga tatay-tatay na may mga trabaho, di ba? Alam mo yun na, na yun lang naman, ipupunta mo pa sa bayan, di ba? So, ano yung convenient na naibibigay natin sa customer, di ba? Siyempre, hindi na naman tayo kailangan na magpatong ng sobra-sobra naman. Huwag naman ganun. Kawawa din naman yung ating mga suki, kawawa yung ating mga customer. Siyempre, di ba, pare-pareho lang naman tayo naghahanap buhay, ganyan. So, doon lang tayo sa yung sapat lang. And by the way, shoutout nga pala kay Madam City Aisa Tabwakar. Mm. I'm always watching your videos. Shoutout naman po, dahil sa mga videos mo, nakakuha ko ng mga ideas kung ano pa yung mga need kong idagdag sa aking R T W business. You're welcome! At kay Bright Day Sun Earth, shoutout po sa inyo. Sabi niya, ako po may school supply at cheap toys and candies from Divisoria ang mga paninda ko. Sa dami ng sari-sari store dito sa Caloocan. Shoutout sa mga taga Caloocan! Ayan, mas pinili ko kaysa makisabayan. At least naiiba lang ako. Tumpak, madam, di ba? Maging unique tayo sa ating paligid. Ito naman yung last dito sa aking listahan, mga katindahan, na kung paano nga tayo makapagpresyo rin ng, ng tama sa ating mga produkto, ay ito namang tinatawag natin na customer-based pricing. O magbabase naman tayo sa ating mga customer. So, sino ba yung ating mga target market? Di ba? Lagi natin yung natatanong sa ating hanap buhay. Ito ba ay ang masa? Yung, kumbaga, yung magiging presyo natin ay pangmasa. Ang ating bang target market, ang ating bang target market ay middle class? 'Di ba? Yung afford nila kahit medyo may presyo yung ating tinitinda. Or ito ba yung mga mayayaman, upper class, yung talagang kahit anong ilagay mo dyan, hindi na tinitingnan yung presyo, bayla na lang ng bayla. Kumbaga, ina-identify natin yung purchasing power ng ating mga customer. Mm, taray, di ba? Taray ng source natin dyan. <laughs> Dito sa customer-based pricing na ito is medyo marami itong nasasakupan at iisa-isahin nga natin kung ano ba itong mga nasasakupan ng ating customer-based pricing. So, number one dyan mga katindahan ay ang tinatawag natin na skimming. So, ano nga ba itong skimming? Ito, gustong-gusto ko ito mga katindahan. Ang skimming, ang ibig sabihin ay yung pagpepresyo ng ating mga paninda ng medyo mataas. Bakit? Dahil alam natin sa sarili natin na tayo pa lang yung meron, tayo pa lang yung nauna, ganyan, tayo pa lang yung merong display dyan sa ating tindahan. Best example ko dyan mga katindahan ay ito, yung lato-lato. Oh, naalala nyo, nung nakaraang taon, umuso yan. Ay, syempre, ang lola nyo, Madam Claire ninyo, ay naku po, pagdating sa mga, pagdating sa ganyan ng mga in demand, ano yung, yung binibigay ng market sa ating mga negosyante, yan, umuso ang lato-lato. Ay, pak na pak display agad dyan sa labas. Parang nasa fifty yung malaki, tapos naipresyo pa ng mga thirty yung medyo maliit. Basta ganyan, medyo mataas. Bakit? Dahil tayo pa lang yung nauna, tayo yung meron tayong una nakadiscover. Oh my God. Alam niyo paano ko na-discover ng lato-lato? Nakakatawa. Nakakatuwa yung mga katindahan. Dahil nung ako'y nasa Divisoria, sabi nila, usong-uso daw yung lato-lato. Hindi naman ako makapaniwala paano nilalaro yung ginaganon-ganon. Nag-testing lang naman ako ng isang pad.
Hindi pa siya talaga pumuputok sa social media, pero nag-try lang ako. Tapos, oh my God, dinisplay ko dyan. Ay, ay, alam nyo, day, nagsisi ang madam ninyo dahil isang pad lang ang binili ko. Pero kahit paano yan, napresyo natin na maganda. Yan ang best example ko sa inyo, mga katindahan, ng skimming, di ba? Mapepresyohan natin yung produkto dahil alam na, ng medyo mataas, dahil alam natin na tayo pa lang yung meron. Kahit sa bayan, hindi pa siya pumuputok. <laughs> Oh, di ba? Hanggang sa meron na yung malalaki, ganyan. Nakailang batch siguro ng order ng bago pa nagsiputukan dyan sa ano, <laughs> dyan sa market, yung lato-lato. O, di ba? Lamang ang may alam, o, di ba? Kailangan din talaga mga katindahan ay tutok tayo sa social media para alam natin kung ano yung yung in, alam natin kung ano yung ibebenta natin sa ating tindahan, di ba? Siyempre, dagdag lang tayo ng dagdag kung ano yung mga uso. Wala namang masama kung magdadagdag tayo, di ba? Bagkus madadagdagan ng ating customer. Mm, di ba? Ang pangalawa mga katindahan, under customer-based pricing nga, is itong tinatawag na loss leader, mga katindahan. So, ano ba itong loss leader? So, ito yung mga produkto na binibenta natin ng halos wala na tayong tubuin. Bakit? Kasi is isang way natin para panghatak sa ating mga customer para babalik-balikan nila ang ating tindahan, at sa pamamagitan nga nito is bukod, halimbawa, bibili nila yung item na yun dahil nga mura, tapos mapapabili pa sila ng ibang item dahil na, naisip nila na ah, mura. O, di ba yan? Ano ba yung mga example natin ng ganyan na halos wala na tayong tubuin?
Sample natin ng mababang uh, puhunan ay itong mga short na nakikita ninyo. For example, ito mga katindahan. Alam ninyo ba na ang isang dosena nito ay three hundred pesos? Papatak na ang isang piraso is twenty-five pesos. Ayan, so magkano natin siya binebenta is for only thirty-five pesos. Tapos, pag tatlo pa yung bibili nila is one hundred, three for one hundred. Diba? So, tutubo lang tayo sa isang short ng sampung piso. Tapos nga, pag tatlo pa yung binili nila, magiging limang piso lang yung tubo natin sa isa, o diba? So, papatak na twenty, uh, twenty-five pesos lang yung kikitain natin doon sa tatlong piraso. Pero, it's okay lang. Bakit? Dahil nga, eh, panghatak kasi natin ito mga katindahan sa ating mga customer, sa ating mga suki na malaman nila, ay, three for one hundred, meron din pala silang tatlo one hundred. Ayan, di syempre, yung ibang mga item na gusto nilang bilhin, kagaya ng mga um, malalaking short, ganyan, or mga t-shirt, is pwede-pwede na rin nila na dito sa ating tindahan bibilhin kasi nga, na, na tuklasan nila na yung item natin, kahit papaano is meron din tayong mga murang product.
And last but not the least, dito sa under ng customer-based pricing is, is yung psychological pricing. So, ano ba itong psychological pricing? Madalas ang gumagamit nito mga tindahan is yung sa mga department store, sa mga mall, ganyan. Alam mo yung mga sa, dapat ay one hundred pesos pero ang nakapresyo lang is ninety-nine o kaya um, uh, fifty-nine, ganyan. So, minsan meron pang ninety-nine point nine nine, ganyan. <laughs> Di, ay, halimbawa, sa cellphone, o five thousand nine hundred ninety-nine. Mm. Pero, pag magka tayo mga customer, hindi na, pagka tinanong tayo, magkano bili mo dyan?
Iisipin mo, nasa five thousand lang, pero reality is, ang binili natin six thousand, di ba? So, napa, <laughs> parang feel natin laki-laki ng diferensya yung piso. Pero sa mga business-minded, sa mga nagnenegosyo is napakahalaga nitong psychological pricing, di ba? Kasi minsan ako dito sa tindahan is, halimbawa, mga cologne, o minsan ang presyo ko, ah, thirty-nine, um, forty-nine, mga lotion, alcohol, at thirty-nine, <laughs> oh, di ba? May mga pa nine nine din tayo dyan, oh, di ba? Kaya mga pulbo, merong nineteen, oh, di ba? So, talagang magagamit natin ito mga katindahan dito sa ating, ah, retail business. So, hanggang dito na nga lang muna mga katindahan itong ating video. Kung meron pa kayong mga katanungan, mga gustong i-share and everything, just comment down below <laughs> para magawa natin ng video, may shoutout natin kung ano man ang inyong kagustuhan. <laughs> O, di ba mga katindahan? Hanggang dito na naman mga katindahan. Maraming maraming salamat sa inyong palagi panonood and happy selling! Kaya tatati lang!